So ito na yun guys, ang ating kare-kare recipe na ne-request ni Sir Wheezy Sanctuary. At ilalagay na natin ito sa ating serving plate. Hi guys! For today's vlog ay gagawa tayo ng beef kare-kare. Ito yung ating mga kailangan guys. Mayroon tayong beef, din yung ating puso ng saging, din yung ating minced garlic, mayroon tayong onion, din yung ating beef cubes, mayroon tayong one fourth cup of glutinous rice, yung ating annatto powder, yung four spoon of peanut butter, din yung ating eggplant, pichay, ang ating sitaw. So, unang gawin natin guys ay pakukuluan muna natin yung ating beef. So, ayan guys, tara na't magluto tayo ng kare-kare na request ni Sir Wheezy Sanctuary. So, umpisahan na nating magluto sa aking kusina. So, ayan guys, ang ginawa ko ay nagpakulo muna ako ng tubig sa ating kaldero or cooking pot. Saka natin ilagay yung ating karne or beef na gagawin natin sa kare-kare. Palambutin lang natin ito guys. Takpan natin ito para lumambot yung ating karne. So ayan guys, habang pinapalambot natin, mag-a-add lang ako ng beef cubes. Ito yun guys, para magkaroon ng lasa yung ating karne or beef. Then takpan natin ulit ito, hayaang lumambot. So ayan guys, mag-a-add lang tayo ng black pepper.
So ayan guys, habang pinapakuluan natin yung ating karneng baka or pinapalambot dito sa kabilang cooking pot or sa kabilang kaldero, nagpakulo ako ng tubig. So ayan, kumukulo na at lagyan ko ito ng kunting asin para magkaroon ng lasa. Pag kumulo na guys, pwede na natin ilagay yung ating sitaw. Lulutuin lang natin dito yung ating sitaw. Lulutuin ko lang siya ng half cook. So ayan. So ayan guys, dahil half cook na po yung ating sitaw, pwede na natin itong tanggalin, isalin sa ibang lalagyan. Then isunod natin yung ating pechay guys. Half cook lang din. Hintayin lang natin mag half cook or maluto guys yung ating pechay. So ayan guys, dahil half cook na yung ating pechay, pwede na natin itong isalin sa ibang lalagyan. Then isunod natin yung ating talong. So ayan guys, pagluto na yung ating talong, pwede na nating tanggalin ito sa ating pinagkukuluan at isalin sa ibang lalagyan. So ayan guys, isunod ko yung ating puso ng saging. So ayan, hintayin lang natin maluto yung puso ng saging. So ayan guys, luto na yung ating puso ng saging. Hanguin na natin ito at ilagay sa ibang lalagyan.
So, ito na lahat yung gulay natin guys. Na ano na natin ito, naluto na. Half cook lang din yung pagkaluto. I-set aside muna natin ito kasi gagawa tayo ng kare-kare sauce. Yung sauce na may peanut butter para sa ating kare-kare. So, ayan guys, gagawa tayo ng sauce para sa ating kare-kare. Nag-init lang ako ng cooking oil sa ating cooking pan. Then, pag medyo mainit na, ilagay natin yung ating sibuyas. Then, isunod natin yung ating minced garlic. Lagay natin yung ating aswiti powder, yung annatto powder natin. So, ayan guys. Then, yung ating glutinous rice. Ito yung magdadala ng pampalapot para sa ating kare-kare sauce. So, ayan, din yung ating peanut butter. Ganito lang kasimple yung sauce na ginawa natin guys. So, ayan. Then, lalagay ko yung ating broth cubes.
So, ayan. Medyo lumalapot pa siya. Dadagdag tayo ng broth cubes ulit. So, okay. So, ayan guys, ilagay natin yung ating karne na nilaga natin, na pinalambot. So, ayan. Wow. So, ayan guys, ilalagay ko yung ating puso ng saging. Luto na rin ito yung nilaga natin kanina. Ayan. Din yung ating sitaw, yung ating talong, din yung ating pichay. Wow. Wow, ayan na guys, ang ating kare-kare at pwede na natin itong ilagay sa ating serving plate.
So ayan guys, bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Sana guys nagustuhan nyo ang recipe ko sa araw na ito, ang kare-kare na ni-request ni Sir Wheezy Sanctuary. So bago ang lahat, huwag natin kalimutan yung alamang na bagoong kasi ito ang pinaka masarap na ilalagay natin sa ating kare-kare. Thank you for watching guys. See you for the next video. Bye bye!